Pwede bang ang school requirement ipagawa na lang sa artificial intelligence na meron sa internet?
Sabi nila, ang teknolohiya daw ang magpapabago sa mundo. Pero ngayon, parang tanong na, hanggang saan ang kaya nitong palitan? Hi, ako si Trishamae Lopez at bilang isang estudyante, araw-araw kong ginagamit ang AI. Sa assignments ko, sa research, at minsan naman ay pati sa paghanap ng mga sagot sa mga bagay na hindi ko alam. Sa vlog na to, gusto kong ipakita kung paano nakakatulong ang AI sa akin bilang estudyante at kung paano rin dapat tayo maging responsable sa paggamit nito.
Sa panahon ngayon, hindi na maikakaila ang artificial intelligence o mas kilala bilang AI ay parte na ng ating pag-aaral. Mula sa paggawa ng essays, research, hanggang sa pag-solve ng math problems, isang pindot lang may sagot ka na agad. Pero hindi lahat ng tulong ay mabuti. Kapag nasanay tayong umasa sa AI sa lahat ng bagay at pagkakataon, unti-unti nitong pinapatay ang ating kritikal na pag-iisip. Ang dating tulong, nagiging tukso. At ang dapat na gabay ay nagiging kapalit.
Aminin natin na malaking tulong talaga ang AI sa pag-aaral. Kapag hirap ako sa research o sa grammar is ginagamit ko yung ChatGPT and Grammarly para matulungan ako nito. Minsan, ginagamit ko rin yung AI tool sa paggawa ng mga presentation o sa paghahanap ng mga topic, ideas para maging inspo ko sila. Pero natutunan ko rin na hindi lahat ng sagot ay dapat manggaling sa AI. Dapat ay ikaw rin mismo ang nag-iisip. Ikaw mismo ang gumagawa at sa'yo pa rin nanggagaling ang mismong point ng gawa mo, ng presentation mo. Kasi hindi mararamdaman ng AI yung hirap, oras, and effort na ibinigay mo sa pag-aaral.
Dahil sa pag-usbong ng artificial intelligence, unti-unting nababawasan ang mga trabaho para sa mga tao. Maraming kumpanya ang mas pinili ang AI dahil mas mabilis, mas mura at hindi napapagod. Dahil dito, bumababa ang employment rate at maraming manggagawa ang nawawalan ng hanapbuhay. Ang dating ginagawa ng tao, ngayon ay kayang tapusin ng makina sa loob lamang ng ilang segundo.
Bot Barista na ang bahala!
It was conceptualized back in 2017 of the drinks. Si Ella aims to solve those problems by automating.
Sa araw-araw is malaking tulong talaga ang AI sa maraming aspeto ng ating pamumuhay. Sa tindahan pa lang is meron na tayong mga self-checkout dyan o yung mga cashless payment kagaya ng mga GCash, ng Paymaya para mas mapabilis yung transaction natin sa kanila. Sa ospital din is meron ding mga AI na tumutulong sa pag-e-examine ng test or pagmamonitor ng mga patient. Sa kalsada naman or sa daan is navigation apps na gumagamit ng AI na nagtuturo ng mas mabilis or yung mga hindi traffic na daan. Sa bahay naman o opisina, may mga assistants na rin na nag-aalala sa'yo or nagpapaalala sa mga reminders or schedules mo sa araw na yon. Kung ako naman ang tatanungin para sa akin, ang AI is talagang malaking tulong yan. Pero nasa tao pa rin or nasa sa atin pa rin kung paano natin ito gagamitin. Kailangan nating mas maging responsable at mas maging maayos sa paggamit nito. Hindi ito dapat gamitin para mandaya lang o gamitin sa mga masasamang bagay o palitan ng tao, kundi para tulungan tayong mas maging maayos sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Habang tumutulong ang AI is tayo pa rin ang mas may puso at isip na gumawa ng desisyon natin sa buhay. Kaya kahit gaano man ka-advance ang technology, tao pa rin ang may tunay na isip para alamin kung paano ito gagamitin. Ikaw, ano ang AI para sa'yo?